May nagtanong sa ating comment section. Ang tanong niya ay, "Ma'am, pwede bang makahingi ng written rules and regulation ng foreign na bibili ng bahay at lupa dito sa Pilipinas?" Hi everyone! I'm Tin Cochico, your FinHome Professional. Dito sa Pilipinas ay meron tayong general rules on ownership of land. Ang pagbili at pagmamay-ari ng private land dito sa Pilipinas ay limitado at nakareserve sa mga Pilipino, korporasyon at partnership, kung saan ay hindi dapat ito bababa hanggang sixty percent of the authorized capital ay dapat pagmamay-ari ng isang Filipino citizen. Kung ang isang Pilipina naman nakapag-asawa siya ng foreigner at pinanatili niya ang kanyang Philippine citizenship, siya ay maaaring bumili at magmay-ari ng private land dito sa Pilipinas. Kung ikaw naman ay dating Filipino citizen, dito ka ipinanganak sa Pilipinas at nagpunta ka sa ibang bansa, naging citizen ka doon. Pagkatapos, nagbabalik ka na ngayon dito sa Pilipinas at gusto mo nang bumili ng land for residential or business purpose. May dalawang batas para sa mga balikbayan. Ang unang batas ay Batas Pambansa one eighty-five for residential lot. Pwede kang bumili ng one thousand square meter for urban area at one hectare for rural area. Pangalawang batas naman, ang Republic Act eight one seven nine for commercial use. Pwede kang makabili ng five thousand square meter for urban area at three hectares for rural area. Kung ang foreigner naman, nakuha niya ang property bago ang nineteen thirty-five Constitution, ang foreigner ay may karapatan sa private land. Sa condominium ownership naman, with respect to foreigners, sila ay pinapayagan na magmay-ari ng condo units dito sa Pilipinas for a maximum of forty percent interest. Sana makatulong po ito sa mga foreigners at balikbayan na gustong bumili ng property dito sa Pilipinas. Follow FinHome Professional for more value.